Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay November 10, Monday. So yun nga guys, nung Sabado na grocery kami sa RCS, tapos namalengke kami bago mag-grocery. So bumili kami ng mga frozen products guys. Ang frozen products na nabili ko ay worth nasa 4,465. Ayan yung ating mga frozen products. So meron tayo guys, no? Hotdog, tocino, Andrews Ham, crispy burger, at saka siomai. Yan. So isa-isahin natin guys. Actually, ngayon ay ano na, Monday, so Sabado pa. So medyo madami na rin yung nabawas dito guys. Talagang hindi ko na siya ma-check kung sakto yung ating bilang dito. Pero tiwala naman ako sa ating ano supplier. Ayan. So isa-isahin natin. Lagay ko dito guys, no, sa sako para hindi ko matas dito sa ating freezer. Yan. Yan muna. So ito yung ating frozen. So meron tayong ganito guys, no, tocino na 225 grams. Ang binili kong tocino ay nasa 20 piraso. So madaming nabawas na din dito. Siguro mga 3, 4 na. So bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Asan ba yung iba? So baka yung iba guys nasa ibang lagayan. No? Check ko pa. Ito, meron pa dito. 10, 11, 12, natin. 12, 13, 14, 15, 15, 16. So apat nga guys yung nabawas. So tama, apat kasi ang apat na nga yung nabawas. So 20 peraso itong ating tocino. So meron din tayong holiday siomai guys. Ibintahan ko pala ng tocino guys, 75 pesos. Ayan. So ang kuha ko sa tocino guys ay 64. So magkano sa atin doon? Medyo malaki din ano. So 75 minus 64. So meron tayong 11 pesos guys. Ayan. Sa tocino, sa ano naman guys, no, sa siomai na holiday, ito ay beef. Beef ba to pork? Alam ko beef ata to pag ganito. Yung namuputi. <laughs> Yung ganyan. Ano siya? 45. Binibenta ko siyang 55. Meron tayong 10 pesos sa isa. So hindi na dati guys, no, ang tubo ko mga 5 piso, 7 pesos, hindi na kasi talagang mataas din ang kuryente. Tsaka syempre no, hindi naman ganun ka bilis na isang buwan lang ubos agad. Hindi naman ganun, diba? Minsan may natitira pa. Ayun sa'yo.
Pwede magpa-print?
Eh, daddy, so, ayan. So, yung holiday siomai natin, tatlo lang kasi may siomai pa naman ako doon. Dagdag lang siya, guys, no? Tapos, meron din tayong dalawang, yan, negosyo cheese na hotdog, yung malalakihan. Ayan, guys. So, bintahan ko nito 14. Yan. 14 pesos. Ang laman nito ay 17. Yan, oh. 16 plus 1. Yung 1 dyan, atin yun, guys. Diba? So, dalawa yan.
14 ang aking bentahan. So, cost nito guys nasa, divide natin, no? 320 divide 2. Ang isang balot guys ay 160. So, divide natin sa 16. Ang cost niya ay nasa 10. So, binibenta ko siyang 14. May 4 pesos tayo sa isa. O, di ba? <laughs> At least, no, kumita tayo. So, ayan. Hindi naman ganun ka. Isang buwan, ubos agad yan. Hindi naman ganun. So, ayan. Next natin guys. So, dalawa yan guys, no? Dalawang, ano, yan, oh. Dalawa. <clears throat> Tapos, meron din tayong Pure Foods na jumbo. Merong, ito, by 20s to guys, 15 pesos ang aking bintahan din yan guys. 15 pesos. Tapos, meron din tayong Pure Foods na chicken naman, cheese. 15 pesos din ang bintahan. Ayan. So, ang isa niyan guys, no, ay 200 ang isang balot. So, yan. So, next, pa ba natin ito? So, meron din tayong, wait lang, lapit natin. Meron din tayong Andrews Ham. Ito, madami na rin nabawas dito. Hindi naman siya doon madami. <laughs> Siguro mga ilang piraso na. So, 24 piraso to guys. Ayan, 24 piraso nung binili ko. So, ilan na lang to kasi nabawasan na din to, no? Ang isang Andrews Ham guys ay nasa 41. Binibenta ko naman siyang 48 dati. Ngayon, ginawa ko na siyang 49. Kasi, di ba, 41 na. So, at least meron tayong 9 pesos sa isa. Yan. So, bilangin natin kasi baka kulang. Ayun lang. Ang problema kasi, ano, nabawas na siya. Hindi ko na rin maano. Pero tingnan ko, maalala ko yung mga bumili. Diba? So, ano ba to? 1, 2. Ganyan siya guys, oh. Andrews Ham. Ayan. Sa isang ano nila guys, no? Ano siya, 24 peraso. Yan, bilangin natin. 1, 2, ano ba to? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ay! Ang hirap bilangin. Wait lang. Tanggalin na lang natin sa plastic niya. Oops. Yan. Yan. So, 1, ay! 2, 3, yan, 3, 4, gas, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18, 19, 20, 21, 23, 24. So, anim na ang nabenta natin, guys. Tama ba? Tingnan muna, isa-isa natin. Kasi magkadikit, hindi ko masyadong, baka di ko masyadong mabilang na maayos. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Yun nga guys, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 24. Anim yung nabenta nating Andrews Ham. Yan. So, next. Next natin. Meron din tayong crispy burger. So, crispy burger ko guys, no, ay 5 peraso lang. Ang cost niya 58. So, binibenta ko siyang 68. Meron tayong 10 pesos. Yan. 1, 2. Pamulog dito. Asin natin. Natin dito. Yeah.
1, 2, 3, 4, 5. 5 lang naman siya. Ayan. <clears throat> So, next. Meron pa tayong isang, ano, ayan. So, wala tayong malagyan. Yung, ano, oops. Dito na lang, lagyan natin. Yeah. Ayan. Oops. Ayan. Meron pa akong mga nakakalat dito sa baba, guys, no? Hindi ko pa naayos yung aking mga groceries, oh. Ayan, nakakalat. Ayan. Yan, meron tayong ano guys, no, ang Idol Hotdog naman guys ay 24 peraso din. Ang cost naman niya ay 51. Binibenta ko siya ng 60, so meron tayong 9 pesos. So ito, may bawas na to isa na to, oh, kasi may bumibili din sa akin guys ng isa-isa ba? Padalawa, tatlo, ganyan per piece. So ayan. So bilangin natin, dito na lang natin lalagay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ito yung 24 guys. Nahulog na yung isa. Asa na? Yeah. So, ito yung ika-24 yung may bawas. Yun pa lang yung nabawas niya. Tapos, meron din tayong ito. Ito guys kasi sa isang tindahan. Tapos ito naman sa ibang tindahan naman to. Bakit, Daddy?
Ang signal, lagay mo nga doon sa ano.
So, ito guys, ang skinless naman guys, no? Yan, oh, skinless longganisa. Ganyan, oh, mabenta din siya. So, lima lang naman ang binili ko. So, yung dalawa nabenta na natin. So, ang cost nito ay nasa, sa bentahan ko nito, nasa 68. Ang benta ko nito ay 75. So, meron tayong 7 lang. Hindi, alam ko 60, ano ba to? 64 ata. Di na kasi ako kumuha ng resibo nito guys, no? Basta ang bentahan ko nito guys ay 75 din. Basta nasa 10 din ata yung kita natin dito. Yan. Ito yung mga, ano natin, mga frozen products na nabili. Ayan. So, ito lang yun guys. So, nasa 4,465. Kaya siya naging medyo malaki siya guys kasi nga dito dahil sa mga itong Pure Foods na hotdog at saka yung negosyo cheese kasi dala-dalawa. Ayan. So, yun naman guys ang aking sinishare. Sa mga nagtatanong guys, kasi madaming nagtatanong sa akin kung saan daw ako bumibili ng mga frozen products. Sa palengke lang po kami bumibili kasi mga sa palengke guys, maraming nagtitinda ng ganyan. Meron silang iba-ibang ano, sa mga nakahilera na frozen products na binibenta. Sobrang dami. So, ayan yung ating mga frozen products guys. Oh. Yan. So, ilalagay ko na, babalik ko na naman, no? Pahirapan talaga to. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.